Yo, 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 mga do! So, eto na naman tayo, no? Yung ating sitaw, grabe. Sitaw na hataw na hataw ang bunga. So, eto na, ang mga palatandaan nito, guys, para yung sitaw mo, syempre maraming bunga kasi ang secret nito is, uh, ang pataba ko dito, yung mga isda na hindi ko gusto, no? Yung mga isda sa, na, sa, nahuhuli ko na hindi ko type, ayan siya. So, ang gagawin nyo, guys, eto matanda na to, pero magugulay pa rin to. Anong gugulayin mo dito? Ito actually, pag patuyuin mo tong ganito nakatanda, yung buto nito tutubo ulit. Ito hindi na natin gugulayin. Ang gugulay na natin dito, ito, yung buto niya. So pag kinuha mo to ng gantong style, tinan mo, malambot yung buto. Ayan oh, napipisa mo pa, ayan oh. O di ba? Malambot yung buto niya. Yan ang masarap, ibuto na lang ang gagawin natin dito. Sa dami ng sitaw ko dito mga do, grabe oh. Ma magkaka-arthritis ka na lang, <laughs> hindi mo pa maubos yung sitaw mo. Siyempre, binibenta ko rin to doon sa iba natin mga kababayan dito, no? Natural, mura lang ang benta ko dito, no? Depende kung magkano lang bigay nila sa akin, yun na lang yung benta ko. Pero siyempre, at least kahit papaano kumikita ka, at the same time, meron kang uh, pagkain. So, like I said, ito, ito na yung gulay natin na uh, pambuto. Parang beans mo na lang additional, no? Kasi ang masarap sa sitaw, ganito. Hindi ka marunong, akala mo, ito, okay pa to, gulay pa to kasi malambot pa to mga do. Malambot pa to, yan. Ito, malambot pa rin to. Pero ang masarap talaga sa sitaw, yung ganito pa siya kaliit. Yan o, yung ganito pa siya kaliit. Yan, ganyan o, baby pa. Tignan nyo yung itsura ha, mga do, yung mga pagkakaiba no, ng mga sitaw ha. Ito, matanda na. Ito, matanda. Ito yung medium. Ito yung pangbenta ng sa pampalengke. Pero ito yung the best. Yan, yung ganyan no. Yan ang the best. Kasi ito wala tong ano, wala pa tong buto no. Tingnan mo, pag uh, tinanggal natin to no. Tingnan nyo yung itsura na ito mga do ha. Wala tong buto. Yan ang, yan ang hindi ka magkaka-arthritis kasi yung buto niyan, sobrang baby pa, sobrang bata. Ito ang masarap. Kumbaga, ubod ng sitaw. Yan ang masarap gulayin, yung mga ganto, ubod lang. Wag muna yung mga ganto. Ito, pang beans na to. Protein na protein na talaga to kasi beans na ang kinukuha mo dito. Eh. Ngayon, pag hindi mo kasi hinarvest tong mga sitaw mo do, hindi siya magpuproduce katulad nito oh. Ayan, pinapatanda mo to. So, anong nangyayari? Hindi siya nagpuproduce ng panibagong uh, bunga kasi pinatatanda mo yung ano eh, yung isang puno niya. Ngayon, kung harvest ka ng harvest, mas marami ka makukuhang uh, tawag dito, sitaw. Kaya ang sitaw talaga, maganda tong uh, negosyo kasi ma marami siya magbunga talaga eh. Panalo ka dito mga do. Grabe yung harvest mo. Yan pa lang yun. Actually, ano lang to, apat na puno lang to ng mga sitaw mga guys. Pero dahil siguro din mataba yung lupa ko, dahil nga ang pataba dito ay ano, uh, isda. Katulad nito oh. Hindi siya nagbunga ulit kasi nga pinatatanda mo yung ano niya, yung uh, puno, yung kanyang bunga. Kaya maganda dito, habang baby pa lang, harvestin mo na para magbunga siya magbunga. Ganun ang technique guys sa ano, sitaw. Sa sitaw, kung meron ka nito, pag nag-matured na siya, ready na magbunga, every two three days, harvest ka ng harvest. Ito, laki to ng laki, harvest ka lang ng harvest.
Magsasawa ka talaga mag-harvest ng sitaw na talaga, sa totoo lang. So, yan ang ano, yan ang isa sa mga halaman na masarap din itanim kasi hindi ka maboboard dito sa sitaw na to eh. You know. Tanim mo lang to, buto lang nito, tanim mo lang, wala. Set it and forget it. Grabe. Marami kang fresh na sitaw palagi. Yan oh, grabe yung harvest mo do oh. Sobra oh, lalaki oh.